So isang mapagpala sa atin guys, no? Welcome sa aking channel, Rafboy Farm Vlog. Sa aking YouTube channel naman ay Kabilio Farm Vlog, no? So paki-like, follow and share guys. So sa video ito guys ay share ko lang, no, ang aking gamit na abono, Golden Agro Calcium Plus siya guys, no? So ito ang ginagamit ko guys sa aking ampalaya, no? Kinasabog ko lang ito sa puno. Ito, ganyan ang layo at lapit sa puno yung kung ano, abono na ginagamit ko guys, para tatagal yung buhay ng aking ampalaya. So ganyan ang teknik ko guys para haba ang buhay ng aking ampalaya. Nasabugan ko ng maraming abono para kasi medyo may edad na, kaya pakakapalin ko na naman. So ganito lang guys, no? So yun lang. Share ko lang, bahagi ko lang sa inyo, no, yung aking kaalaman kung paano mag-abono. So ganyan lang guys. Bubod mo lang sa paikot sa puno para ma-absorb niya lahat ng abono. Ganyan lang din karami yung nilalagay ko na abono. So, ganyan bilis lang guys. Ganun lang, no? So yun lang guys. Huwag kalimutan mag-hit sa notification bell para updated kayo sa aking mga video. Happy farming sa atin lahat, no? Thank you for watching guys. God bless sa atin lahat. So yun lang guys.